Ito ha mga kababayan, update mula sa Korte Suprema. May mainit tayong balita ngayon mula mismo sa Korte Suprema. Ngayong August five, twenty twenty-five, opisyal na inutusan ng Supreme Court sina Vice President Sara Duterte at Attorney Israelito Torreon na magsumite ng komento sa mosyon ng House of Representatives na humihiling ng reconsideration. Binigyan sila ng hindi na pwedeng i-extend ng sampung araw para gawin ito. Matatandaan na noong July twenty-five, twenty twenty-five, dinismiss ng Korte Suprema ang ikaapat na impeachment complaint laban kay V P Duterte. Sa botong thirteen zero two, sinabi ng Korte Suprema na walang bisa ang complaint dahil nilabag nito ang one-year ban at ang due process requirements. Ang desisyong ito ay agad na ipatutupad. At ito pa, pinagsusumite rin ng Korte Suprema sina Secretary Lorenzo Gayden, Representative Cendaña, at Richard Heydarian ng komento sa mga petisyon para sa indirect contempt laban sa kanila. May kinalaman ito sa mga pahayag nila kaugnay ng desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang impeachment complaint laban kay V P Duterte. Mga kababayan, malinaw na mainit pa rin ang issue. Ano ang masasabi ninyo sa desisyong ito ng Korte Suprema? Alam nyo ba na kahit may motion for reconsideration o M R, epektibo pa rin ang desisyon ng Korte Suprema noong July twenty-five? Oo, agad itong naipatupad at mananatiling ganon maliban na lang kung baguhin ito ng Korte Suprema mismo. Para sa atin, ang ibig sabihin nito sa ngayon, tuluyan ng ibinasura ang impeachment. Ang M R ay isang legal na paraan para kwestiyonin ang desisyon, pero ang Korte Suprema pa rin ang may huling pasya.